Dear Charo, siya si Bem, in short for Bembang, Bagito M. Dimagiba, anak nina Mirabel Montefalco at Joshua Dimagiba. Isa siyang masunuring anak at responsableng estudyante. Maraming mga pagkakataon na positibo siya, ngunit may mga pagkakataon talaga na kung saan hinahamon siya ng buhay. Marami kasing tao ang nagdidikta sa kung paano siya gumalaw, kung paano siya magsalita, at kung papaano siya tinitignan sa pamamagitan ng kanyang pananamit at pag-aura. Kung sa tingin niyo'y madali maging isang tulad niya, pwes nagkakamali kayo.
<laughs>
Yun na ba yung anak ni Mirabel at ni Joshua? Diyos ko, bading pala. Sayang, gwapo pa naman.
Totoo, nakakadiri na nga yung mga bata eh. Ang dami pa nilang nalalaman, Diyos ko. Ano nga ulit yun? L G B T Q? Parang ano?
Nag-iimbento na naman sila ng sarili ng kasarian. Ano nga ulit yun? L G B T Q I A B C D H I J K L M N O P. <laughs> Hanap na yan. Kinuha na buong alphabet.
Nakita ko pa yan kagabi. May kasama maraming lalaki. Diyos ko, ganyan na pala ngayon mga bakla, no? Ang lalandi. <laughs>
Hi, Bembang. Huwag mo na silang pansinin. Like, self ba kumbaga? Dapat hindi ka nagpapadikta sa sasabihin nila. Like, sa ganda kong to, not on my level. Ma! Pa! Nakauwi na ang maganda!
Diyos ko, ano naman yung mga nababalitaan kong chismis galing kay Aling Marites? Tsaka, bakit nakapangbabaeng uniform ka?
Magkaroon ka naman ng kahihiyan sa amin, Bembang! Kahit alang-alang man lang sa pamilya mo!
Diyos Mariosep naman, Bebang! Pinag-usapan na natin to, pinapailaw na naman kabaklaan mo!
Eh buti pa nga tinanggap ka pa namin sa simula pa lang kahit labag na labag sa loob namin eh. Wala kang kwentang anak. Salot kay salot! Sana hindi na lang kita naging anak kung magsasariling desisyon ka naman pala.
Kapag sa susunod na araw, nakita na naman namin yung mga makeup mo sa kwarto, ha? Tandaan mo, hindi mo na kami magulang.
May mali ba sa akin? Kasalanan ko bang ganito ako? Bakit nga ba pinili ko tong kasarian na to? Masama na ba akong tao? Bakit ganito?
Ha? Di ko alam sa batang yun, ba't pumapasok pa? Eh, ang haba-haba ng buhok, halatang di sumusunod sa hair policy.
Ako ano offense ah. Pero kasi parang ang dugyot niya tignan sa sobrang tryhard niya maging babae. <laughs>
Class, please be seated na. So for today, kailangan niyo mag-group sa tatlo para sa scrapbook na gagawin niyo. Pick any group mate you wish to collaborate with.
Init?
Uy, tara tayo ulit, Nash!
Oh. Kulang tayo ng isa, Ella. Hanap tayo ng ano, may maiaambag dapat.
Hmm. Mukhang kulang sila ng isa. Try ko kayang sumali. Ah, ate, pwede ba tayong magka-group?
Sorry. Ayos na kasi kami.
Sorry pero may nakilala na kami pwedeng malapitan.
Ganun ba? Ay, mag-isa na naman ako sa group project. Kailan pa ba hindi?
Bem, okay ka lang? Napansin ko kasi parang may iba sa gawi mo ngayon eh. Tandaan mo, nandito ako lagi para sa'yo, ha? Walang mali sa kung sino ka at walang mali sa pagpapakita ng tunay mong sarili. Lagi ako nandito, ha? Tandaan mo yan.
Salamat, Iha. Salamat kasi pinaramdam mo sa akin na may halaga ako, hindi lang bilang tao, kundi bilang kaibigan mo. Mahal na mahal kita, pare.
Ay, alam mo, Bem, suggest ko lang sa'yo, sumali ka kaya sa organisasyon ng friend ko. Ayun, no? Sabi niya naghahanap daw sila ng ano, kasama para sa pag-i-implement nila mga programa at Hmm, sobrang ganda niyan.
Maganda nga.
Marami kang matutulungan dyan.
Susubukan ko.
Sige.
Simula nun, natutunan kong mahalin ang sarili ko. Ang saya! Ang sayang makita ang mga ngiti sa kanilang mga muka. Ang sarap sa pakiramdam na hindi puro galit ang nakikita ko sa mga mukha nila. Napatunayan ko sa lahat na hindi ako ang sa tingin nilang ako, na may kaya akong iambag sa lipunan. Ngunit sana, minahal pa rin nila ako noon. Yung wala pa akong ganitong kalaking kontribusyon.